Kumusta mga kasaliksik? Naniniwala si Riverside County Sheriff Chad Bianco na nakaiwas ang mga otoridad sa isang posibleng tangkang pagpatay na naman sa dating Pangulong Donald Trump matapos maaresto ang isang lalaki malapit sa kanyang rally sa Coachella Valley nitong Sabado. Ayon sa ulat, ang suspek ay may dalang baril na may mataas na kapasidad ng magazine. Ayon kay Sheriff, bago pa man dumating si Trump, naharang ng mga polis ang isang itim na S U V sa checkpoint sa intersection ng Avenue fifty-two at Celebration Drive bandang alas singko ng hapon. Natagpuan umano sa loob ng sasakyan ang isang shotgun, baril na may bala at high-capacity magazine. Ang driver ay kinilalang si Vem Miller, kuwarenta y nuwebe anyos mula sa Las Vegas at agad na dinala sa kulungan. Bukod sa mga armas, nadiskubre rin ng mga otoridad na may pekeng plaka, passport at iba't ibang driver's license na may iba't ibang pangalan ng sospek. Ayon sa sheriff, ito ay nagpapakita na maaaring kasapi si Miller sa Sovereign Citizen, isang grupo na tumatangging kilalanin ang mga batas ng gobyerno kasama ang mga regulasyon sa baril at sasakyan. Naniniwala rin si Bianco na napigilan nila ang isang tangkang pagpatay, bagamat iginiit ni Miller na wala siyang balak na saktan si Trump. Ayon kay Miller, isa siyang artist at may dalang armas para lamang sa kanyang sariling proteksyon. Ipinahayag din niya na inanyayahan siya ng isang opisyal ng Republican Party ng Clark County na dumalo sa rally bilang bahagi ng kanyang suporta sa dating Pangulo. Si Miller ay nakalaya noong Sabado ng linggong iyon matapos maglagak ng five thousand dollars o two hundred seventy thousand pesos na piyansa at nakatakdang humarap sa korte sa Enero dos, twenty twenty-four sa Indio Larson Justice Center. Patuloy naman ang investigasyon ng mga federal na ahensya gaya ng F B I at Secret Service ukol sa kaso. Ayon sa U S Secret Service, walang direktang banta sa seguridad ni Trump at ng mga dumalo sa naturang rally. Samantala, pinasalamatan naman ng F B I at ng U S Attorney's Office ang mga lokal na pulis sa kanilang mabilis na aksyon upang masiguro ang kaligtasan ng mga tao sa kaganapan. Hanggang ngayon ay wala pang pahayag mula kay Trump ukol sa insidente. Pero hindi maiwasan ng mga tao ang espekulasyon. Alam naman kasi ng marami na may umiiral na tensyon sa pagitan ni Donald Trump at Iran mula pa noong pagpatay kay Iranian General Qasem Soleimani noong twenty twenty na inatasan mismo ni Trump ang pagpatay.
Dahil dito, nagpahayag ang Iran ng paghihiganti laban sa dating Pangulo at iba pang mga opisyal ng administrasyon ni Trump. Sa katunayan, may natanggap na ulat kamakailan mula sa Intelligence Agency ng Estados Unidos na nagpapahiwatig ng mga pagtatangka ng Iran na isagawa ang mga assassination plots laban kay Trump. Ayon sa mga opisyal, tumaas ang panganib ng mga banta mula sa Iran habang papalapit ang halalan ng Amerika sa twenty twenty-four, kung saan muling tumatakbo si Trump bilang Pangulo. Bagaman may mga impormasyon tungkol sa posibleng pagpatay kay Trump tulad ng isang kaso sa rally na pinag-usapan natin kanina sa Pennsylvania, wala namang ebidensya na may direktang kaugnayan ang Iran sa insidente na iyon. Gayunpaman, binigyang diin ng U S Secret Service at iba pang ahensya ang pagtaas ng proteksyon kay Trump matapos ang mga natanggap na impormasyon tungkol sa mga banta mula sa Iran. Sa kabila ng mga akusasyon, mariing itinanggi ng Iran ang mga balitang sila ay kasangkot sa mga pagtatangkang pagpatay kay Trump. Sa kanilang pahayag, sinabi nilang si Trump ay dapat pagdusahan sa korte dahil sa pagpatay sa kanilang general na si Soleimani. Ngunit pinagdidiinan nila na hinaharap nila ito sa legal na paraan, hindi sa pamamagitan ng karahasan. Ang mga pagbabantang ito ay nagmula sa matagal ng tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Iran, at hindi ito limitado kay Trump lamang. Maraming mga dating opisyal ng administrasyon ni Trump, kabilang sina Mike Pompeo at iba pang mga military at diplomatic officials ang patuloy na tumatanggap ng mga banta mula sa Iran, dahilan upang magkaroon sila ng twenty-four seven na proteksyon mula sa gobyerno ng Amerika. Sa kabila ng pag-amyenda ng Iran na hindi sila sangkot sa mga banta, patuloy ang mga intelligence agencies ng Estados Unidos sa kanilang pagbabantay at pagtugon sa mga potensyal na panganib laban kay Trump at iba pang mga opisyal ng kanyang administrasyon. Nagbigay naman ng malinaw na babala si Pangulong Joe Biden sa Iran na anumang pagtatangka laban sa buhay ng dating Pangulong Donald Trump ay ituturing niyang act of war, ayon sa mga ulat. Ang babalang ito ay bunsod ng mga natatanggap na ulat ng Trump team tungkol sa mga banta sa buhay ng dating Pangulo, kung saan nag-request pa sila ng military aircraft bilang karagdagang proteksyon habang papalapit na ang eleksyon. Ipinahayag ng Estados Unidos ang kanilang determinasyon na protektahan si Trump at iba pang mga opisyal na may kinalaman sa twenty twenty airstrike na pumatay kay Iranian General Qasem Soleimani. Ayon sa mga ulat, humigit kumulang one hundred fifty million dollars kada taon ang ginugugol para proteksyonan ng mga opisyal gaya ni na dating Secretary of State Mike Pompeo at General Kenneth McKenzie.
Kamakailan lamang, humiling ang kampo ni Trump ng isang eroplano ng militar na may kakayahang magpatumba ng mga missile bilang dagdag na seguridad para sa dating Pangulo. Sa gitna ng mga patuloy na banta mula sa Iran, iniwasan ng White House na magkomento tungkol sa itinuturing ni Pangulong Biden na act of war ang pagpatay kay Trump. Subalit tiniyak nila na patuloy ang pag-a-update ng Trump team sa anumang banta mula sa Iran. Sinabi rin ng tagapagsalita ng National Security Council na isang pangunahing prioridad ng kanilang bansa ang proteksyonan ng dating Pangulo at mariing kinundena ang mga banta mula sa Iran. Ayon pa rito, patuloy na pinagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno ang pagbibigay ng mga kinikailangang proteksyon para kay Trump. Bukod sa banta sa buhay ni Trump, humaharap din ang kanyang kampo sa pag-hack ng kanilang kumpanya na sinasabing may kaugnayan din sa Iran. Hindi pa kumpirmado ng mga otoridad ang mga ulat na ito, ngunit nananatiling alerto ang kanyang seguridad laban sa mga posibleng pag-atake. Bilang tugon sa mga banta, iminungkahi ni Trump na dapat magbigay ng mas matinding babala si Biden sa Iran, kasama ang posibilidad na maglunsad ng malawakang pagsalakay sakaling may anumang pinsalang gawin ang Iran sa mga politiko ng Estados Unidos. Samantala, patuloy na humihiling ng karagdagang seguridad ang kampo ni Trump, kabilang ang mga armored vehicles at flight restrictions sa kanyang mga rally. Ayon naman sa White House, handa silang magbigay ng mga pangangailangan ni Trump, kabilang ang paggamit ng mga military aircraft hanggat ito ay akma sa mga kasalukuyang proteksyon na ibinibigay sa mga nakaupong presidente. Nitong Hulyo, naaresto ng F B I ang isang Pakistani national na naghahanap ng mga hitman para patayin ang isang politiko sa Amerika. May iba pang kaso ng pagbabanta, kabilang ng tangkang pagpatay sa dating National Security Advisor na si John Bolton na may kaugnayan din sa Iran. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na kampanya ng Estados Unidos para tiyakin ang seguridad ng mga dating lider laban sa mga banta mula sa mga dayuhang bansa tulad ng Iran. Samantala, isang mahalagang babala ang ibinigay ng American financier at kilalang kritiko ng Russia, si Bill Browder, sa isang panayam niya sa M S N B C nitong linggo. Ayon kay Browder, malaki ang banta sa buong mundo sakaling manalo si dating Pangulong Donald Trump sa susunod na halalan at muling maupo sa pwesto. Isa sa mga posibleng aksyon na gawin ni Trump ay ang pagkalas ng Estados Unidos sa NATO na maaaring magbunga ng malalang epekto sa seguridad ng Europa. Ipinaliwanag ni Browder na kung magbabalik si Trump bilang pagkapangulo, malaki ang posibilidad na ihinto nito ang suporta sa militar para sa Ukraine. Ayon kay Browder, lubos na umaasa ang Ukraine sa tulong ng militar ng Amerika at ang pagtigil nito ay tila pag-abot ng tagumpay sa militar ng Russia at sa kanilang leader na si Vladimir Putin.
Sa gitna ng panayam, binanggit ni Browder ang ilang mga pag-uusap sa pagitan ni Trump at ni Putin sa iba't ibang isyu, tulad ng COVID nineteen at ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Binigyang diin ni Browder na posibleng lumawak pa ang agresyon ni Putin, lalo na kung muling mauupo si Trump sa White House. Isa rin sa mga kinakatakutan ni Browder ay ang mga plano ni Putin na targetin ng mga bansang miyembro ng NATO tulad ng Estonia, Latvia at Lithuania. Kung mangyayari ito, kinikailangan ng mga miyembrong bansa na ipagtanggol ang bawat isa, alinsunod sa kasunduan ng alyansa. Gayunpaman, tila hindi tiyak si Browder kung igagalang ni Trump ang obligasyong ito. Dagdag pa ni Browder, kilala si Putin bilang isang mapanlinlang na diktador na madalas pinupuri ni Trump, bagay na nagdudulot ng pangamba lalo na't maaaring mawalan ng hadlang si Putin sa pagsalakay sa Europa kung mawawala ang suporta ng Amerika sa Ukraine. Sa harap ng mga ganitong posibilidad, sinabi ni Browder na nagiging mas nakakatakot ang sitwasyon na maaaring magtulak sa isang sitwasyong katulad ng ikalawang digmaang pandaigdig. Nais ng mga mamamahayag na makuha ang komento ng kampo ni Trump, ngunit wala pang sagot mula sa kanilang panig hanggang sa ngayon. Kasabay nito, nagkaroon ng isang kontrobersyal na panayam kamakailan kay dating Pangulong Donald Trump na humantong sa kanyang nakakagulat na pag-amin tungkol sa kanyang ugnayan kay Vladimir Putin, ang Pangulo ng Russia. Sa panayam na tinaguriang train wreck interview, si Trump ay muling nagbigay ng mga pahayag na ikinabigla ng marami, lalo na ang kanyang patuloy na pagtatanggol kay Putin at ang kanyang mga pananaw ukol sa relasyon ng Amerika at Russia. Isa sa mga pangunahing usapin sa panayam ay ang posibleng komunikasyon ni Trump kay Putin mula noong natapos ang kanyang termino bilang Pangulo. Ayon sa ilang ulat, tila iniiwasan ni Trump na direktang sagutin ang mga tanong kung patuloy ba silang nag-uusap ni Putin matapos siyang bumaba sa pwesto. Gayunpaman, ipinahayag niya na kung siya man ay nakipag-usap kay Putin, ito ay isang matalinong bagay at hindi dapat ikabahala. Dagdag pa rito, binalikan ni Trump ang kanyang mga naunang pahayag kung saan tinawag niyang matalino ang desisyon ni Putin ukol sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Isang pahayag na lalo pang nagdulot ng mga negatibong reaksyon mula sa mga kritiko. Para sa kanila, ang ganitong mga pahayag ni Trump ay naglalagay sa kanya bilang isang tagapagtaguyod ng authoritarianismo sa halip na bilang isang tagapagtanggol ng mga demokratikong mga bansa. Maraming mga eksperto at politiko ang nagpahayag ng pagkabahala sa mga kasalukuyang pahayag ni Trump, lalo na't nagpapahiwatig ito ng patuloy na pagiging malapit niya kay Putin. Ang ganitong ugnayan, ayon sa mga kritiko, ay maaaring magdala ng panganib sa seguridad ng NATO at ng buong Europa kung sakaling muling makuha ni Trump ang posisyon bilang Pangulo ng Amerika, pinakamataas na posisyon sa bansa nila.
Kung muling mahalal si Donald Trump bilang Pangulo, malaki ang posibilidad na magbabago ang posisyon ng Estados Unidos sa digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Batay sa mga nakaraang pahayag ni Trump, ipinahayag niya ang intensyon na itigil ang pagbibigay ng tulong militar sa Ukraine, na lubos na umaasa sa suporta ng Amerika para sa kanilang depensa laban sa pagsalakay ng Russia. Ang ganitong hakbang ay maaaring magdulot ng malaking pagkapanalo para kay Vladimir Putin, na matagal nang may agresibong ambisyon sa Ukraine at iba pang bahagi ng Europa. Ang paglayo ng Amerika mula sa digmaang ito ay maaaring magpahina sa mga alyansa sa NATO at magbigay daan sa posibleng pagpapalawak ng agresyon ng Russia sa mga kalapit na bansa tulad ng Estonia, Latvia at Lithuania, mga bansang miyembro ng NATO. Ang ganitong senaryo ay maaaring magpalala ng tensyon sa buong rehiyon at magdulot ng mas malawak na kaguluhan sa Europa. Kaya't kung si Trump ang mananalo, dapat nating asahan ang isang mas maingat at konserbatibong paglapit ng Amerika sa digmaan, na may posibleng epekto hindi lamang sa Ukraine kundi sa pangkalahatang kapayapaan at seguridad ng rehiyon.